Ayan, at another low budget ulam na naman ang ating lulutuin ngayong araw, kaya naman let's go! Saktong-sakto to kung nag-iisip ka ng ulam ngayong araw na medyo budget-friendly, itry mo tong ating lulutuin. So dito nga ay naghiwa na muna ako dito ng bawang at sibuyas. Ayan, at meron din ako nga pala ditong pinirito na tofu, hiniwa ko lang din yun ng maliliit para mas dumami. At gagamit nga rin pala tayo dito ng kamatis. Isang pirasong kamatis nga lang pala yung ginamit ko dito. Pagkatapos ay naghiwa na rin ako dito ng green bell pepper. Ito naman ay optional lang naman, pwede hindi nyo na ito lagyan. At gagamit nga pala tayo dito ng isang pirasong talong. Pagkahiwa ko nga dito sa talong ay nilagay ko muna dito sa water para hindi naman siya mabilis mangitim. At dito nga sa aking kawali ay naglagay ako ng saktong mantika lamang dahil ipiprito muna natin ng bahagya itong mga talong. Bale ito nga pala ipiprito ko lang ng mga 2 minuto para hindi naman siya ma-overcook. Ayan, kapag medyo brown na ng kaunti, hinango ko na rin yan at tinanggal ko yung sobrang mantika. Ayan, at dito naman ay nagprito ako ng scrambled egg. Ayan, hinango ko na rin dahil luto na naman at nag-umpisa na nga ako dito magisa ng bawang, sibuyas at saka nitong mga kamatis. Ayan, at dahil luto na nga yung bawang at sibuyas, pati yung kamatis ay inilagay ko na rin dito yung mga tokwa. Ayan, ginisa-gisa ko lang ito ng mga 1 minute para naman syempre mas kumapit yung lasa ng kamatis at sibuyas doon sa ating tokwa. Pagkatapos, inilagay ko na rin dito yung pinirito natin talong. Bali, yung apoy ko nga pala dito ay hininaan ko na lang dahil luto na naman yung talong. Inilagay ko na nga rin pala dito yung green bell pepper at tinimplahan ko na nga rin pala ito ng konting paminta. 1 teaspoon ng oyster sauce. Kung wala naman kayong oyster sauce, pwede kayong maglagay dito ng soy sauce. And naglagay nga rin pala ako dito ng konting chicken powder. Isinama ko na nga rin pala dito yung pinirito kong scrambled egg kanina. Hiniwa ko lang din yan ng maninipis. Eh, naglagay nga pala ako dito ng konting chili, pero ito naman ay optional lang din naman. Kung may bata kayong kasama na kakain, wag nyo nang lagyan ng sili. Ayan, ganun lang po kadali, luto na po yung ating ulam. Kaya naman nagsandok na nga po pala ako dito ng kanin. Bali, yung kinain ko nga po pala ay brown rice. Pero syempre, sa mga hindi nagda-diet dyan, masarap po ito talaga sa white rice. Kaya naman itry nyo na po yung ganitong ulam. Sobrang dali lang itong lutuin and yung magagastos nyo dito talaga anong napakamura lang. Kaya naman itry nyo na rin po. Kain na tayo. Bye-bye!